Hey, kumusta at welcome ulit sa channel. Alam mo yung pakiramdam na parang may gusto sa'yo ang isang lalaki, pero hindi mo pa rin masigurado. Yung tipong present siya pero parang may kulang? Tinatawagan ka, pero hindi mo alam kung dahil ba bored lang siya o talagang iniingatan ka niya. Marami sa atin, lalo na sa edad nating nasa mid-20s hanggang 40s, ay hindi na naghahanap ng laro. Hindi na tayo naghahabol sa pa-cute. Ang hinahanap natin ay yung lalim, yung klaseng damdamin na hindi lang tungkol sa kilig, kundi sa commitment. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang mga senyales. Hindi mga hula. Hindi rin yung payong galing lang sa sariling karanasan, kundi yung mga bagay na napapatunayan na ng panahon, ng pagninilay, at ng pagmamasid sa likas na kilos ng isang lalaking unti-unti nang nahuhulog. Hindi natin kailangan ng drama. Kailangan natin ng malinaw na mga palatandaan. Sa video na to, tatalakayin natin ang 5 senyales na ang isang lalaki ay hindi lang interesado sa'yo, kundi unti-unti nang umuusbong ang kanyang tunay na pagmamahal. Hindi ito perpektong checklist, pero ito ay makapangyarihang gabay. Isang uri ng salamin kung saan makikita mo kung sino ang totoo at sino ang nagkukunwari. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Sige, simulan natin. Unang senyales na talagang may espesyal na nararamdaman siya sa'yo. Namumuhay siya para sa ngiti mo. Pansinin mo to, kapag ang lalaki ay totoo sa'yo, hindi lang siya present, kundi aktibong gumagawa ng paraan para mapasaya ka. Hindi ito tungkol sa mamahaling regalo o grand gestures. Minsan, isang biro lang niya na pinilit niyang i-timing ng maayos. Isang simpleng kwento na alam niyang makakatawa ka. Hindi lahat ng lalaki ay makarisma. Hindi lahat ay palabiro. Pero kung mahal ka niya, makikita mo na kahit tahimik siya, may effort siyang iparamdam sa'yo na masaya siyang makita kang masaya. Isipin mo to, sa tuwing ikaw ay tumatawa, para bang nabubuhayan siya ng loob. Parang gasolina mo siya. Yung saya mo, yan ang nagpapaandar sa kanya. Ang totoo, sa lalaking umiibig, ang ngiti ng isang babae ay hindi lang kasiyahan, kundi layunin. Naranasan ko na yan sa ilang coaching clients ko. Mga lalaking dati hindi expressive, pero nung dumating ang tamang babae, Biglang marunong mag-joke, biglang nanonood ng Korean drama kahit antok na antok. Biglang tinatawid ang ulan para lang dalhan ng taho. Bakit? Dahil hindi na lang ito tungkol sa sarili nila. May taong gusto nilang pasayahin at hindi dahil may kapalit silang hinihintay. Ngayon, kung hindi ka niya pinapahalagahan sa ganitong paraan, baka hindi ikaw ang laman ng isip niya. At huwag mong ipilit. Dahil ang lalaking tunay na umiibig, hindi mo kailangang habulin ang effort. Makikita at mararamdaman mo ito kahit walang salita. Ikalawang senyales, nagtatanong siya ng mga tanong na may lalim. Hindi yung kumain ka na o ano gawa mo, araw-araw. Hindi yung paulit-ulit na small talk na parang walang saysay. Ang lalaking may pagtingin sa'yo ay magiging interesado hindi lang sa kung nasaan ka, kundi sa kung saan ka nanggaling. Hindi lang kung anong ginagawa mo ngayon, kundi kung anong mga pangarap mo at bakit iyon ang gusto mo. Tatanungin ka niya tungkol sa pamilya mo, sa pagkabata mo, sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo at nagpapalungkot. Minsan tatanungin niya, anong pinakakinatatakutan mo? O kaya, kung may pagkakataon kang baguhin ang isang bahagi ng buhay mo, ano yon? Ang mga ganitong tanong ay hindi tinatanong ng isang lalaking bored lang. Ang mga ito ay tanong ng isang lalaking gustong makilala ka ng buo. Ang isang taong may intensyong manatili sa buhay mo ay hindi natatakot sa lalim. In fact, siya pa nga ang naghuhukay. Dahil alam niya, hindi sapat na alam niya ang paborito mong kulay. Gusto niyang malaman kung bakit ganyan ka mag-isip. Gusto niyang maintindihan ang ugat ng sakit mo, ng saya mo, at ng pananampalataya mo sa mundo. Ito ang lalaking hindi lang nakikinig, kundi tumatanda sa bawat kwentong sinasabi mo. Dahil sa bawat kwento mo, mas nakikita niya ang kagandahan mo. Hindi lang sa panlabas, kundi sa kabuuan mo bilang babae. At kung kabaligtaran ang ginagawa niya, kung paulit-ulit lang ang usapan niyo at wala siyang interes sa mga bagay na mahalaga sa'yo, baka hindi ikaw ang hinahanap niya. At mas mahalagang malaman mo yon ngayon pa lang, kaysa masayang ang panahon mo. Ang pag-ibig ay hindi tanong ng kung gaano kayo katagal nagkakilala, kundi kung gaano kalalim ang pinupuntahan ng usapan niyo. Kung siya ay tunay na nahuhulog sa'yo, mas gugustuhin niyang lumalim kaysa manatili sa ligtas na mababaw. Ngayon na napag-usapan natin ang kasiyahan mo at ang lalim ng tanong, oras na para tuklasin ang isa pang mahalagang senyales na kadalasan ay hindi sinasabi ng mga lalaki, pero makikita mo sa kilos nila. May mga bagay sa mundo na hindi mo na kailangang tanungin. Nakikita. Nararamdaman. At isa na doon ang pagiging protektibo ng isang lalaki kapag mahal ka na niya.
Ito na ang ikatlong senyales. Nagiging protektibo siya sa'yo. Hindi ito yung saan ka pupunta, anong suot mo, na kontrol. Hindi ganun. Hindi ito tungkol sa pagkontrol, kundi sa pangangalaga. Ang tunay na pagmamahal, hindi nagpapahirap kundi nagbibigay gaan. Kapag ang lalaki ay may tunay na damdamin para sa'yo, makikita mo na nagiging maingat siya sa paraan ng pagtrato niya sa'yo. Iche-check ka niya, hindi dahil insecure siya, kundi dahil gusto niyang masiguradong ayos ka. Baka simpleng, nasa bahay ka na ba? O, text mo ko pag andun ka na. Pero sa mga simpleng salita na yan, nakatago ang isang tahimik pero malalim na pagmamalasakit. Minsan, sa panahon ng kaguluhan, doon mo makikita ang tunay niyang intensyon. Yung tipo bang kapag may nangyaring hindi inaasahan, may problema, may sakit ka, may stress ka sa trabaho, nariyan ba siya? Tumatawag ba siya? Nakikinig ba siya kahit hindi mo kailangan ng solusyon kundi ng tahimik na presensya? Ang lalaki, kahit gaano pa katapang sa labas, kapag may minahal siya, nagiging mahina sa harap ng takot na mawala ang taong iyon. Iyan ang sikreto, at kapag ikaw ang babae na minamahal niya, ang lakas niya ay hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa'yo. Hindi mo na kailangang ipakiusap ang atensyon niya. Hindi mo kailangang maghintay ng 3 araw para lang makaramdam ka ng importansya. Dahil kung totoo siyang nahuhulog sa'yo, hindi niya hahayaang lumipas ang araw na hindi niya alam kung kumusta ka. Ikaapat na senyales, gusto ka niyang ipakilala sa pamilya niya at gustong makilala ang pamilya mo. Hindi ito dahil gusto lang niyang makisawsaw. Ito ay dahil gusto ka na niyang ituring na bahagi ng buhay niya, hindi lang bahagi ng linggo niya. Kapag ang isang lalaki ay may tunay na pagtingin, hindi siya natatakot dalhin ka sa mundo niya. Sa katunayan, proud siya. Gusto niyang ipagmalaki ka, hindi lang sa mga kaibigan, kundi sa mga taong importante sa kanya, lalo na sa pamilya niya. Makikita mo na interesado siyang malaman kung sino ang mga magulang mo, sino ang kapatid mo, anong klaseng environment ka lumaki. Gusto niyang maintindihan kung saan ka nanggaling, hindi para husgahan, kundi para lalo kang maintindihan. At mas maganda pa, kung siya mismo ay may magandang relasyon sa pamilya niya, gusto niyang ipakilala ka sa kanila. Baka biglang yayain ka sa reunion, o kaya sabihin niya, gusto kang makilala ni Mama. Ang lalaking seryoso sa'yo ay hindi nagtatago. Hindi rin siya namimili ng kung kailan ka lang niya gustong isama sa buhay niya. Ang totoo, gusto niyang isama ka sa mga moments na importante sa kanya. Kasi sa totoo lang, ang isa sa pinakamalinaw na sukatan ng tunay na damdamin ay pag gusto ka niyang ipakilala sa tahanan niya. Dahil ang tahanan, simbolo ng ugat. At kung gusto niyang maging bahagi ka ng ugat niya, baka ikaw na nga ang gusto niyang maging kasama hanggang dulo. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo. Sa dami ng pinagdaanan mo, Hindi ba't karapat-dapat ka sa ganitong klaseng pagmamahal? Yung hindi pinagdududahan. Yung hindi mo kailangang habulin. Yung may direksyon, may lalim, may tiwala. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa isang taong hindi marunong mag-alaga ng damdamin mo. Hindi mo kailangang magpaubaya sa isang lalaking takot sa salitang commitment. Dahil kung totoo ang intensyon niya, kusa itong lalabas sa kilos niya, kahit hindi siya magaling magsalita. Ang kilos ng isang lalaki ang tunay na wika ng damdamin niya, at dito na tayo papasok sa ikalimang senyales. Isa sa pinakamakapangyarihang palatandaan na ang isang lalaki ay hindi lang nahuhulog sa'yo, kundi iniisip ka na bilang katuwang sa mahahalagang desisyon sa buhay. Ang huling senyales na pag-uusapan natin ngayong gabi ay isa sa pinakanasa ilalim pero pinakamahalaga. Sa panahon ngayon, madali para sa isang lalaki na ipakita ang interes gamit ang likes, reacts, sweet na messages. Pero ang tunay na damdamin, nasusukat hindi sa kilig, kundi sa respeto. At ito ang ikalimang senyales. Pinahahalagahan niya ang opinyon mo. Hindi lang kapag nagtatanong siya kung anong damit ang babagay sa kanya, o kung anong ulam ang lulutuin niya. Hindi lang sa mababaw na usapan, kundi sa mga desisyong mahalaga sa kanya. Trabaho, pamilya, buhay. Kapag mahal ka ng isang lalaki, iniingatan niya hindi lang ang katawan mo, kundi ang isip mo. Nakikinig siya sa mga pananaw mo. At hindi dahil gusto ka lang niyang i-please, kundi dahil naniniwala siya sa pananaw mo. Alam mo, maraming babae ang iniisip na kailangan nilang maging accomplished, sikat, may mataas na posisyon para marespeto. Pero ang totoo, ang tunay na lalaki ay hindi naaakit sa titulo, kundi sa karakter. Maaaring ikaw ay isang simpleng babae, hindi kilala sa social media, hindi maraming tagasunod. Pero kung ang puso mo ay totoo, kung ang paninindigan mo ay malinaw, kung marunong kang magmahal ng walang kalakip na takot, makikita niya yan. At mas hihingin niya ang payo mo kaysa sa kahit sino pa. Kasi ang pag-ibig, sa pinakamalalim nitong anyo, ay paghanga. At kapag ang isang lalaki ay humahanga sa iyo bilang tao, hindi lang bilang karelasyon, doon mo malalaman na hindi lang ito pagnanasa. Hindi ito panandalian. Ito ay paghanga na kayang tumagal kahit mawala ang pisikal na atraksyon, kahit pagdaanan niyo ang mabibigat na yugto ng buhay. Isipin mo ito, kung siya ay humihingi ng opinyon mo sa mga bagay na hindi ka naman direktang kasali, ibig sabihin ay binibigyan ka niya ng boses sa loob ng mundo niya. At hindi lahat ng lalaki handang gawin yan. Sa panahon ng ingay, ang pinakamasarap marinig ay ang boses ng taong nagbibigay halaga sa'yo. Hindi dahil kailangan niya, kundi dahil pinili ka niya. Kaya kung nararamdaman mo ang mga senyales na ito, na gusto niyang mapasaya ka, na tinatanong niya ang malalalim na bahagi ng buhay mo, na iniingatan ka niya, na gustong makilala ang pamilya mo, at higit sa lahat, na pinapakinggan niya ang opinyon mo, huwag mong balewalain.
Baka ito na nga ang klaseng pagmamahal na matagal mo nang hinihintay. Pero kung wala sa kanya ang mga ito, at kung paulit-ulit mong kailangan ipagpilitan ang sarili mo, paulit-ulit kang pinaparamdam na parang hindi ka sapat, baka panahon na para bitawan ang ilusyon at hanapin ang totoo. Dahil gaya ng laging sinasabi ko, kung gusto mo ng relasyon na magbabago, kailangan handa kang ikaw muna ang magbago. Hindi para sa iba, kundi para sa sarili mo. Ang tunay na lakas ay hindi yung kaya mong tiisin ang sakit, kundi yung kaya mong piliin ang sarili mo sa gitna ng pagdududa. Ang tunay na babae ay hindi nagmamakaawa sa pansin. Hindi siya nagmamakaawa sa commitment. Dahil alam niya, kapag tama ang lalaki, hindi mo kailangang manghingi ng halaga. Ibibigay ito ng kusa. Kaya kung ikaw ay nasaktan na, niloko, nilaro o pinaghintay ng walang kasiguraduhan, paalalahanan mo ang sarili mo nito. Ang pagiging single ay hindi kahinaan. Ang pagiging totoo sa sarili ay hindi pagiging mahina. Sa mundong puno ng pasikot-sikot, ang pinakamalinaw na landas ay yung landas na pinipili mong tahakin ng buong tapang, kahit mag-isa ka pa. At kung dumating ang tamang lalaki, yung lalaki na kayang respetuhin ka, hindi lang mahalin ka, malalaman mo ito, hindi sa mga salita, kundi sa mga kilos na tuloy-tuloy, tahimik, at totoo. Ngayon, kung nahanap mo na ang ganitong klaseng lalaki, ipagdasal mo siya. Alagaan mo rin siya, dahil ang pagmamahal ay hindi laro. Ito ay isang kasunduan ng dalawang taong parehong handang piliin ang isa't isa, kahapon, ngayon, at bukas. Kung sa tingin mo nakatulong sa'yo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-share sa iba. Baka may kaibigan ka na kailangang makarinig nito. I-comment mo rin ang mga insights mo sa baba. Gusto kong marinig ang kwento mo. At syempre, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang mga usapang makakatulong sa'yo. Hindi lang sa love life mo, kundi sa pagbuo ng mas matatag at mas mapayapang pagkatao. Sa dulo ng lahat ng ito, ang buhay ay hindi palaging mabait. Minsan, susubukin ka. Minsan, iiwan ka ng mga taong akala mong mananatili. Pero tandaan mo to, ikaw ay nilikha hindi para lang mahalin, kundi para maging buo kahit mag-isa. At kapag buo ka, ang pagmamahal ay hindi mo kailangan habulin. Ito mismo ang lalapit sa'yo. Mabuhay ka, at huwag mong kalimutang piliin ang sarili mo, araw-araw.